So, ilang araw na rin pong nakasuspinde itong S M N I. O, pero parang I was expecting more, uh, outrage, more clamor para ibalik, yeah, mag-, magre-revolusyon o magagalit yung po. Pero parang wala masyado akong naririnig ng mga galit mula po sa mga supporters ng S M N I at sa mga ibang D D S tungkol po dito. Eh, hindi nangyari yung gusto mangyari siguro ng S M N I na yung, ah, maraming tao will, ah, back them up at talagang makikipag-away para sa kanila. Eh, maaari kasi natapat sa Pasko. 'Di ba? Siyempre, <laughs> kailangan natin mag-celebrate muna ng Pasko. 'Di ba? Kasama yung ating mga pamilya. Baka napagod na din yung mga ibang Pinoy sa pakikipag-away at puro katoksikan sa social media. Kaya wala masyadong nakikipag-away for S M N I. Pero ganun pa man, ito po ay, ah, yung S M N I on Thursday uh, asked the Court of Appeals to stop the N T C from implementing its thirty-day suspension which took effect last week. Okay? So, yung mga lawyers ng S M N I, si Attorney Mark Tolentino, Attorney Rolex Suplico, filed the petition, uh, for, uh, ano to, certiorari, prohibition, mandamus with prayer for injunction or temporary restraining order para po sa suspension order na, uh, nilabas ng N T C noong December nineteen. So, uh, ang sinasabi po nila na inaabuso daw nung N T C yung kanilang, yung kanilang, ah, kapangyarihan dito. Ito sa, ah, sabi ni Attorney Suplico, dalawang programa lang ng S M N I ang nireklamo, yung Gikan sa Masa at, ah, Laban Kasama ang Bayan. Bakit ang buong network ang pinarurusahan? O yun. So feel nila parang umaabuso daw <laughs> yung N T C. Ba't daw lahat sila yung, yung ano, ah, T V and radio ang nawala. Yung social media nandyan pa rin and other platform tuloy pa rin. No? So para daw umaabuso naman daw yon yung kanilang, uh, sabi dito, respondent N T C is an independent agency under the executive branch of government. Hence, it cannot be dictated on by Congress without violating the principle of separation of powers. Hindi naman kasi sila diniktahan ng Kongreso. Sila po ay binigyan ng rekomendasyon. Binasa ng N T C yung recommendation at ginawa lang po yung kanilang, ah, mandato sa batas para po, ah, isuspende itong S M N I dahil nga po merong mga paglabag. Pareho lang din po yan doon sa A B S C B N yung ginawa ng M T, N T C. Di ba? Nung panahon naman nung sa A B S C B N, hindi naman sila nagrereklamo ng ganyan. Pero nung nangyayari na sa kanila, di ba? O, ganyan na po yung linyada, ganyan na yung mga birada nitong mga taga S M N I. Di ba? Sa akin po, wala namang masama sa ginawa po nila. Tama naman po yan. Ilaban po nila ng ilaban. Di ba? Kung uh, according sa sa law kung ano yung pwede nilang i- ilaban dyan. No? Pero kailangan nating sumunod po sa batas. Kailangan po nating respetuhin yung gobyerno, sumunod po sa gobyerno, makipagtulungan sa gobyerno at bawasan, bawasan po yung pong mga yung mga mga uh, disrespectful na mga hirit. Kasi pasensya na po, eh, nasasabi ko din sa mga previous vlogs ko, kahit itong sila Attorney Mark eh, sa mga hirit nila minsan eh. 'Di ba? May, may mga hirit diyan na nakikita ko na talagang disrespectful po sa Congress eh, na pinaghihinalaan yung Congress o kung ano, 'di ba? Tapos magtataka sila bakit sila pinag-iinitan. Eh yung yung mga vloggers nila, yung mga yung mga tao nila, kung ano-ano po ang pinapakalat tungkol po sa Kongreso. Tapos magtataka sila bakit ganito na lang ganito na lang yung po nangyari sa kanila, bakit ikakansela yung kanilang prangkisa, 'di ba? Sa akin lang, eh, kung kung wala namang nilalabag na batas, 'di ba? Eh, wala dapat ka, di dapat kabahan yung S M N I. Kaso may may nakita yata na mga paglabag sa kanila. So kailangan po nilang sundin po talaga. Uh, yun po, sa Senado naman, nag, may mga senador din na nagsalita na tila ba in favor of S M N I, at isa po dyan, si Senator Chiz, ang sinabi niya, oh, while the N T C, uh, under its rules, may, may suspend uh, authority to operate of any grantee for thirty days, it is necessary to avoid serious and irreparable damage or inconvenience to the public. It should specify what serious and irreparable damage inconvenience which will be caused by the continued operation of S M N I, o given its supposed violation. O yun. So, uh, the class, uh, this clarification is necessary to avoid allegations of simple harassment and curtailment of press freedom and to prevent a chilling effect on critics of the administration and media in general. Okay? Um, maaaring kina-clarify lang naman ni Senator Chiz. Hindi ko alam kung talagang kumakampi siya sa S M N I o kung anong ano niya, pero maaaring hinihingan lang din naman niya ng clarification. O, do, pero para sa akin, di ba, eh, uh, hiwalay yung sa Congress, hiwalay yung sa Senado, di ba? Maaari siya magsabing ganyan, pero in the end, syempre, kung ano yung desisyon ng Kongreso, di ba? Y- yun din sana, respetuhin sana ng Senado kung ano yung kanilang mapagdesisyonan doon, kung ano yung ilabas doon, di ba? Respetuhin sana ng mga senador at huwag naman masyadong uh, uh, questionin or pag-isipan ng mali o masama. Kasi parang lumalabas din na parang pinapalabas ni Senator Chiz na baka pinag-iinitan ng uh, itong S M N I, di ba? So sa akin, ano yan eh, tingnan mo, ganyan din naman yung nangyari sa, sa A B S C B N noon. Anong sinasabi ng mga ibang mga D D S? So, sumunod tayo sa gobyerno. May mga nilabag kayong batas. Meron kayong ginawa na hindi tama. O, di ba? At yun na nga.
Inamin naman ni, ni Ka Eric din, di ba, na hindi totoo yung sinasabi niyang one point eight billion kay House Speaker. So may mga may mga pagkakamaling gano'n na, na, na ginawa. At uh, ang, ang nangyayari kasi talaga itong S M N I ay uh, more than just a news outlet, ay parang talagang nagiging ano na eh, talagang puro atake, puro paninira, puro uh, paghihila pababa. So medyo gano'n na yung nag, parang, uh, parang naging uh, attack, attack page eh, attack channel eh, yung pong S M N I. Baka ma- ma- maaring yun ang gustong, gustong uh, busisiin at tignan po ng Kongreso na para wala na pong gano'n. At eh, kung, kung tatandaan nyo, di ba, yung S M N I ay uh, ano din naman, paborable din naman sa, sa unity team nung eleksyon, di ba? So, so sa akin, uh, dapat tingnan natin yung sinasa- sinasabi ng Kongreso kasi may punto naman sila eh. May mga pagkakamali yung S M N I. Hindi porket kakampi mo, ididepensa mo na. Hindi porket, di ba, uh, fans ka ni Pangulong Duterte o tapos S M N I, close kay Duterte, alam mong i-defend, eh, kahit ano na lang gawin ng S M N I, wala na silang ginawang mali. Ganon din naman sa A B S C B N, di ba? Kung may pagkakamali sila, di ba? Eh, sa akin, harapin nila yung pagkakamali nila. Ganon din sa S M N I. What, what is uh, for A B S C B N, ganon din sa S M N I. So dapat pareho lang. So harapin nila pareho yung mga yung mga kaso o yung mga issue na nilalatag sa kanila. So yun lang naman, yun lang naman yung opinion ko dito. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.